Si Cass habang nagsusuka. Ito naman si Christian, pakemeng taga
Ito nila naman.
Punas. Cass, say hello.
Yun, asukan niya.
Nga niya, nasuka yayak. <laughs> Ang sarap!
Sa harap.
Baka naman sukahan mo. Si Cass habang while ano. Pepe, pepe, pepe. Sabihin mo din, pepe, pepe, pepe. <laughs> Kasi kaya mo yan. Siya, anong therapy yan? <laughs>
Go, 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 go! Jessa! Go! Go! Go sa dabuhan! Pimelia!
Ito si Kelvin, si Black User.
Tubig.
Ito si Jessa, the Josa. Baby Josa. Josa, I love you! Tapos ito, ang naka-blue, si Ian.
Tubig.
Si Ian yan. Ito, si Black User. Ari si Bakla, yung naghubad. Ari, si Ethel, si 14.
Eh, may baso dyan.
Si Christian. <laughs> And me. Si Kaz, eh. Eh daw, eh. Ah, nahilo ka. Oh, naalala mo ba yung pinagagawa mo kanina? Binambahan mo si ano, si Kuya.
Masuga, masuka. Nga nga.
<laughs>
Masang tubig! Tubig!